Okay mga boss, ah, pagkwentuhan natin yung ah, huling ah, kaganapan sa politika. Yung statement ni former President Duterte ah, about dun sa joke o sa biro niya na para pumasok ang kanyang mga kandidato dahil tingin niya ah, diyado sila, ay papatay na lang daw ng ah, fifteen senador para sure win or ah, sure na makakapasok ang mga kandidato niya. Pero bago natin simulan mga boss itong ating ah, kwentuhan, ayan, palambing muna sa ating mga matitibay at lehitimong willing mapagod na O F W. Palambing mga boss, ayan, kapag napadaan ito sa inyong mga wall, ah, ayan, maaari nyo akong i-follow at ah, maaari kayong manood ng ating mga video na kung saan ah, puro realidad lang mga abroad yung pinag-uusapan natin dito. At itong pinag-uusapan natin ngayon mga boss, hindi tayo into politics, lilinawin ko lang. So, alam natin na malaki yung contribution natin sa parating na eleksyon dahil isa ang mga O F W sa pinaka-tinatarget ng mga politiko. Kaya tayo dito mga boss, hanggat maaari ay sinisikap lang natin na sana tayong mga O F W makaboto ng tama at hindi tayo nagpapadikta sa kahit kanino man at sa kahit kaninong partido man. At ipapaliwanag na rin natin ng konti mga boss kung bakit uh, naisipan nating magsingit ng ganitong klaseng kwentuhan sa ating uh, vlog, no? Uh, ang goal lang naman natin dito mga boss is para matulungan natin kahit papaano yung ating mga kapatid na medyo naguguluhan na o gulong-gulo na, na hindi na nila alam kung paano sila pipili ng mga kandidato nila. At ito mga boss, sariling opinion ko lang naman to about dyan sa ginawang biro ni Digong na para pumasok ang kanyang mga kandidato ay uh, papatay na lang ng uh, fifteen senador para siguradong pasok ang lahat ng kanyang mga iniendorso. Alam nyo mga boss, para sa akin ah, yung banat na ganon ni Digong ay uh, malinaw na political strategy niya yon. Ah, kung natatandaan nyo, yung tao na yan, ah, wala pang talo yan sa politika. Kasi magaling siyang dumiskarte kung paano mangampanya. At uh, siyempre kasama yung uh, ganong klaseng taktika niya para makuha niya yung atensyon ng uh, karamihan, lalong-lalo na mga boss, yung kanyang mga kalaban.
Kung pagbabasehan mo kasi yung sinabi niya, mga boss, malinaw talaga na biro yon, na parte ng kanyang uh, mabulaklak na pananalita. At uh, alam naman natin, uh, naging presidente natin siya. At uh, sa loob ng anim na taon, uh, ganun talaga siya magsalita. Halos kapag nag-i-speech speech siya, halos kalahati o halos mahigit kalaya, kalahati yata ng kanyang mga sinasabi is dinadaan niya lang sa biro. At uh, para sa kanya, ano yun? Para sa kanya, advantage yun. Para sa kanya, asset niya yun. Kasi uh, dahil dun sa sinabi niya na yun, uh, kung napansin niyo mga boss, uh, ang dali niyang nakuha yung atensyon ng kabilang grupo. Which is pinatulan agad ng kabilang grupo yung kanyang uh, pagbibiro. At yung ginawa niyang pagbibiro na yon, mga boss, isa sa strategy ni Duterte yan. Para mapag-usapan, para magkaroon ng uh, free publicity. Siyempre, isipin niyo mga boss, nagbiro siya na papatay siya ng uh, fifteen senador. So, sineryoso ng mga ibang tao o lalo na yung kabilang partido. At uh, pinatulan doon sa statement naman ng ating uh, Pangulo na si Bongbong Marcos yung kanyang ginawang uh, statement or pagbibiro. Ngayon, sino yung makikinabang dito mga boss? Isipin nyo to mga boss ha. Dahil sa ginawang pagbibiro ni Digong sa araw na yon, siya ngayon yung laman ng social media. At siya rin ang laman ng balita. So, ano ang nangyayari ngayon mga boss? Nagkakaroon siya ng free publicity at nakikilala ang kanyang mga kandidato, which is yung mga kandidato ng P D P Laban. So, maaaring maraming tao pa ang hindi nakakaalam kung sino-sino ang iniendorso ni former president. Pero dahil doon sa ginawa niyang pagbibiro na yon, kumakalat ngayon yung napakaraming video na ginagawa ng mga content creator, yung mga political vlogger, at kasama na doon, siyempre pinakamalaking parte niyan, yung mga uh, mainstream media na laman ng balita ngayon, yung statement na ginawang pagbibiro ni Digong. So, ang malinaw na makikinabang sa ginawa niyang pagbibiro, yung kanyang mga kandidato. Dahil hindi na nila kailangang gumastos ng napakalaking pera para makilala sila sa buong Pilipinas. Ayan, ayan na yung mainstream media, uh, ayan na yung mga social uh, media vlogger, ayan na yung mga political vlogger na nagka-interest doon sa kanyang pagbibiro. At ngayon, siyempre, lahat ng tao mapapanood yan. Lahat ng tao na may uh, mga cellphone, lahat ng mga tao na may internet, na nanonood ng mga vlog. Ayan, di ba? Kakalat yan all over the Philippines. Kaya, di ba, taktika, strategy Kasi mga boss, sa panahon na to, hindi pa lahat ng mga botante o mamamayang Pilipino kilala na yung mga kandidato. Marami pa dyan ang uh, hindi pa nakakakilala kung sino-sino yung mga tumatakbo bilang senador at uh, kung sino-sino ang mga tao na nag-i-endorso sa kanila. At ngayon, mga boss, dahil uh, napag-usapan na ng todo sa social media at sa mga mainstream media yung ginawang pagbibiro na yon ni former president, ang tunay na makikinabang talaga dito yung partido niya. Kasi hindi na nila kinakailangan pumunta pa sa mga iba't ibang uh, lugar, uh, magbahay, magbahay-bahay o kumatok sa mga pintuan ng mga mamamayang Pilipino para manligaw ng mga boto o para makilala sila. Kasi nga, laman na sila ng balita. Laman na sila ng mga malalaking istasyon, pinag-uusapan sila, pinag-uusapan ng mga karamihang Pilipino sa social media, uh, ginawa ng mga content ng ating mga kapatid na uh, creator or content creator. At uh, yun, uh, madaling nag-viral, madaling napag-usapan, milyon-milyon ang mga nanonood at uh, milyon-milyon ang nagkaroon ng interes sa issue na yan. Pero siyempre, hindi pa rin natin uh, sinasabi na tama yung uh, nagaw, uh, nasabing pagbibiro na yon ni former president, no? Uh, it's about killing at uh, siyempre, pagka about sa mga mararaas na kaganapan ay uh, hindi tayo sasangayon dyan. Pero dahil nga biro lang at uh, marunong naman tayong uh, magbalanse ng biro sa totoo, ay uh, siyempre hindi naman natin pwedeng uh, uh, seryosohin yung ganong klaseng statement. At siyempre, hindi rin tayo pwedeng magbase sa ganong klaseng strategy, mga boss. Kaya nga natin ginagawa itong ating uh, uh, kwentuhan ngayon para hindi tayo masyadong maligaw. So, huwag kayong uh, magpalinlang kung uh, uh, kung ano-anong mga comment yung nakikita nyo ngayon sa social media, kung ano-anong positibo o negatibo na nakikita nyo, uh, huwag kayo doon magbase, mga boss. Basta tuloy-tuloy lang kayo sa pagsuri ng mga kandidato. Alamin nyo kung sino talaga yung kandidato na may kakayanang magsilbi sa bayan. Yung may puso talaga sa bayan at mapagkakatiwalaan. Pagod na ang mga Pilipino sa mga tao o sa mga kandidato na paulit-ulit na nangangako sa atin. Tapos kapag naupo, lilimasin lang nila yung pera na para sana sa taong bayan. Kaya itong ginagawa nating uh, pagbablog tungkol sa politika ngayon, mga boss, hindi ito para sa kahit kaninong kandidato. Para ito sa mga botante, para sa ating mga botante na umaasang magkakaroon ng pagbabago yung bansa natin.
Sabihin na lang natin mga boss, itong, itong ginagawa nating vlog na ganito ngayon ay uh, isang uh, mind conditioning. Pero hindi para sa kandidato, kundi para sa ating mga botante. Para sa ganun, kahit papaano, uh, yung mga kapatid nating uh, medyo naguguluhan o gulong-gulo na ay makapag-isip-isip. Malayo pa yan mga boss, may mga ilang buwan pa bago mag-eleksyon. So, susubukan natin, isa o hanggang sampung tao man lang yung ma-encourage natin na bumoto ng tama ay malaking bagay na yon mga boss. Pero sana mga boss, uh, hindi lang hanggang sampung tao yung uh, maturuan natin na bumoto ng tama. Sana uh, lahat ng mga Pilipino na boboto ngayong eleksyon ay uh, gawin nilang sagrado yung mga boto nila. Huwag nilang ipagbili, huwag silang magpadikta, huwag silang maging sunod-sunuran kung sino yung malakas o kung sino yung maraming pera na binibigay. Tandaan nyo mga boss, anumang alaga ng pera na ibigay ng mga kandidato o ng mga politiko sa inyo, pera ng taong bayan yan, pera nyo yan. Kaya sige, kunin nyo. Pero pagsapit ng eleksyon, iboto nyo kung sino sa tingin nyo yung karapat-dapat. Dahil mga boss, kung talagang gusto natin na tunay na pagbabago sa bansa natin, nasa ating mga botante, sa ating mga mamamayang Pilipino, ang tunay na makakapagpabago ng ating bayan. At yun, yung suriin mo ng maayos, pag-iisipan mo ng maayos, kilalanin mo ng maayos ang bawat kandidato na iboboto mo. At hindi ka lang nagpadala sa dikta ng kahit sino man. At ayan mga boss, hanggang dito na lang yung ating uh, maiksing kwentuhan tungkol dito sa pagkumbinsi natin na bumoto ng tama sa ating mga kapatid na O F W o sa lahat ng mga mamamayang Pilipino. At uh, susubukan pa natin gumawa ng mga ibang uh, kwentuhan uh, about dito sa paparating na eleksyon at baka sakaling uh, maka-encourage talaga tayo ng ibang mga Pilipino para makaboto naman ng tama sa pagkakataon na to. Hanggang dito na lang mga boss. See you next vlog.